Antay tayo ng motor guys. Punta tayo ng D S W D. Ang layo. Kanina pa ako ng kaway ng kaway. Hindi lumalapit yung habal-habal. Maglakad na lang ako.
Hu, napakainit talaga.
Habal-habal. Kala ko hindi na kayo lalapit. Kanina pa ako ng kaway ng kaway. Diyan lang sa barangay.
Nakakainis yung ibang habal-habal driver dyan na nakapila. Tinatawag mo na, kinakaway mo pa, hindi na mamansin. Paglalapit mo ka pa, saka pa magsabi, "Motor ma'am." Nakakainis. Kaya ang sagot ko sa, sa kanila, ayaw ko na sumakay sa inyo. Bahala kayo dyan.
No, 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 no.
Shout out sa mga habal-habal driver dyan nga nakapila, tamad lumapit sa pasahero.
Sarap sana dyan pumasok. Kaso wala pa tayong budget ngayon. Ayan, B S M. Marami na dito sa aming lugar. Barangay Ayala. Marami ng establishment. Master Fry. Every day is a Friday. Video. Mga talipapa. Ayan. Pizza. Pizza. <laughs> Bulol naman si nanay. Money Tower. Palawan Shop ng Ayala.
Uwi na lang tayo guys, wala dito ang sadya ko. Balik na naman bukas, may meeting daw. Naku.